Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro diyes ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi. May nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay pula at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na swerte, na makapanalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas kwatro kinse ng hapon at may singit na limampu't siyam na minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose trenta ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay pula dahil pwede kang matalo kagad. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon, hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't siyam na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente ng umaga, may nakapaloob na limampu't pitong minutong negatibo sa mga nasabing oras.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso diyes ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magsalit ng tukso ng pag-ibig, dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alauna trenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas tres ng umaga hanggang alas sais kinse ng umaga, may singit limampung minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes ng gabi, may nakapaloob na limampu't siyam na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay gold magpapahirap sa iyo para ka makapanalo.
Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas tres ng umaga hanggang alas sais diyes ng umaga, may singit limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro kinse ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose trenta ng umaga. May nakapaloob na limampu't siyam na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pulang player, kukuhanan ka ng oras na buenas. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete singkwenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras.
Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais singkwenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro kinse ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold, kukuha sa iyo ng swerte mong oras. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali, hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay orange dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't siyam na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes bente singko ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna trenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay dilaw dahil pwede kang matalo kagad.